Kaikyang! Hello! Mabuhay! Magandang umaga sa lahat. Ako pala ngayon ay gagawa ng durian yema. Kasi nga, may binili kaming durian kahapon. Kaso, yung parang sobrang hinog na siya ba. At ito ay gagawin ko na lang yema. Ito, ang durian mash. Namash ko na siya. Tapos, lutuin na lang natin, gawin natin yema, di ba mga kaikyang, para makain din natin kasi sayang din. At ako'y magpapainit na ng aking kawali at yan na lang muna. Abangan yung butter. Tunawin lang uh, sa mahinang apoy para hindi masunog ang ating butter. Ayan. Ba, tunawin lang natin siya. Kasi ano, para pag matunaw na ito, ilagay natin yung durian na namash ko. Yung durian. Nakain ba kayo nito? <laughs> Madami naman sa atin na hindi nakakain, kumakain ng durian. Sarap man ang durian. Ayan. Lagay sa ice cream. <laughs> Kala mo durian. Kala mo ice cream. Durian pala ang laman. Ayan. Lapit na siya mag, lapit na siya mag-melt. Matunaw. Yung tunaw. Ayan siya. Tunaw na siya mga kaikyang. Tunawin natin yan siya. Tunawin natin siya. Gaya ng pagtunaw ng pagmamahal mo. At char, hugot pa more. <laughs> Ayun. Pagtunaw natin sa tunaw na siya mga kaikyang. Ayan na siya. Tunaw na siya. Kita nyo? Kita naman pala oh. Ayan. Na, tunaw na siya. At lakas-lakasan natin ang apoy. At dyan, kumukulo na. Ilagay na natin yung namash ko na ano, yung durian. Yung durian. Lagay na natin yung durian. Ayan. Ayan. Ayan na yung durian. Ayan na yung creamy durian. Pwede rin itong ano, palaman mga kaikyang. Pwede rin ito ipalaman. Ayan oh, creamy na siya masyado. Kita nyo? Ayan oh. Creamy na siya masyado. Ayan. Ayan. Din yung gatas mga kaikyang. Ayan siya.
Lagyan na natin ang gatas. At saka ang gatas. Ayan na yan. Ah, halo-haloin lang natin hanggang sa ito'y magiging ano na, lapot. Yung mabuo na siya. Ayan, pwede na siya. Mga kaikyang, ayan. Sarap na ito sa palaman. Sarap ito. Halo-halo pang. Halo, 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 halo. Halo, halo, halo. Ash. Ayan na siya. Na siya. O, di ba? Ang sarap na ng niluto ko. O, ayan o. Ayan. Kita nyo. Ayan. <laughs> Ang yema durian. Ang yema durian. Luto na siya mga kaikyang. Masyado na siyang ano. O, ayan o. Yung ano niya, consistent niya. Lapot na siya. Lapot na. Yeah! Meron na tayong palaman mga kaikyang. Meron na tayong palaman. Ayan na. Siya! Maraming salamat. Ano na siya, oh. Ayan. Ayan na, oh. Oh, pwede na siya. Ayan na. Makain ba kayo ng ano, durian? Ah, durian, ano ito? Yema durian. Kain kayo? Ah, masarap ito. Masarap ito talaga. O siya, maraming salamat at magandang umaga sa lahat. At yan ang aking ganap sa aking munting kusina sa umagang ito. Mag-ingat ang lahat. Bye-bye! Ayan, sali na natin siya dito mga kaikyam. Sali na natin siya. Hmm, ano, yema.